Tayong native na manok dito. Ang adobo sa gata. Isang buo to, idol. Mga idol, isang buo to. Mm-hmm. Idol, meron tayong native na manok. Adobo natin sa adobo natin sa gata. Pasarapin natin to. Pakuluan muna natin para lumambot. Yun. Balikan natin mamaya, idol, pag lumambot na yung ating native na manok. Guys, mayroon tayong paminta. May magic tayo. May papayang pahinog na. Pero pwede pa yan pang adobo sa gata na native na manok. Tapos daw ng sili, kaunti. Maraming siling pula at sibuyas, bawang, tanlad. Tapos yung pangalawang gata, tapos yung unang gata. Ito yung manok natin, guys. Pinapakuluan pa para lumambot siya ng maayos. Yan. At ito pa pala guys, yung asin. Yan lang mga rekado natin. Simpleng rekado lang. Yan. Pampalasa. Balikan ko kayo mamaya guys pag malambot na yan at igigisa ko pa yan. Yun! Mga idol! Malambot na siya mga idol. Tanggalin natin idol sa kaldero idol. Para maigisa natin yung native na manok. Yan idol. Ngayon idol, mga idol, init. Maggisa na tayo. Yan. Lilinya-linya natin dito idol yung mga kailanganin natin. Para sunod-sunod yan mga idol. Lagyan natin na idol ng mantika. Yan.
Okay, mga idol, lagay natin yung bawang. Lapit mo, lapit mo. Ayan. Hmm. Ayan, ito na mga idol. Sunod, lagay natin yung sibuyas. Yun, mga idol. Haluin lang natin mga idol ha. Sunod na natin idol yung native na manok. Yun. Tapos, lagyan natin idol ng magic. Magic sarap. Yun. Haluin mo na. Tapos lagyan natin idol yung tanlad. Haluin mo natin mga idol. Gisa-gisa muna natin idol na tagal-tagalin natin idol para magisa siya. Paminta. Dalawang paminta idol para masarap. Ayan, haluin natin idol. Halo natin muna. Ganyan idol. Lagyan, lagyan natin idol ng pangalawang gata. Yun, no? Lagay natin natin idol yung sili. Oh. Lagay natin yung sili. Haluin natin idol. Mga idol, haluin natin. Tapos mga idol, lagyan natin ng asin. Kunting asin lang. Uh, isa pa. Yun. Yan, haluin natin, natin idol, mga idol. Haluin ulit natin. Balikan natin mamaya idol.
Natin mga idol. Ano natin mga idol, oh. Oops. Ganda na niya. Mga idol. Mm. Nangangamoy tanlad, tapos sili. Sarap nito. Hintayin natin idol tumuyo siya. Tapos lalagay natin yung pangalawang, ay yung unang gata. Idol, okay na mga idol, oh. Mm. Tuyo na siya mga idol. Sarap niya. Mm. Lagay na natin idol yung unang gata idol. Yun. Tapos lagay natin idol yung papaya idol. Napahinog na. Sarap nito. Manamis-namis. Haluin natin idol. Yun. Balikan natin mamaya idol. Hmm, idol. Ganda ng kulo niya mga idol, oh. Yun, oh. Mapapadami na naman ang kaya natin idol. Oh, wala naman mga idol ang diet natin ito sa native na manok. Hmm. Lagay na natin idol yung dahon ng sili na kaunti. Pampalasa lang. Yun, oh. Lagay natin mga idol. Yun. Ngayon idol, titikman natin siya. Tikman natin mga idol kung talagang quality. Hindi ko nalasahan. Mm. Idol, goods na yan idol. Tama-tama lang. Mm. Idol, patuloyin lang natin. Para sabihin, Uy! Okay na siya, idol, oh. Mamantika na siya. Pwede na yan. Kain na tayo. Oh, lagay na tayo ng ulam natin. Ulam. Saan na yung paborito ng lahat? Yung balon-balunan mga idol. Nawawala. Idol, kakain na tayo. Ginataang adobo sa gata na native na manok. Una sa lahat, manalangin tayo sa Panginoon. Lord, thank you sa pagkain na nasa harapan ko. Thank you, Lord. Tara na, mga idol. Kain tayo. Native na manok to mga idol, oh. Tapos papaya na malapit na siya mahinog. Manibal. Tigas pa nga siya. Ang ano niya. Oh, balon-balunan mga idol, oh. Tapos, yan. Kain tayo mga idol. Mm. Unahin natin balon-balunan. Mm. Sarap. Mm. Maanghang. Ang ano niya? Papaya. Mm. Idol, oh. Lambot, oh. Mm. Yung tayo, idol, ng cook, idol. Ang sarap, idol. Mm. Idol, oh. Mm. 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 Sarap. Mm. Pagpasensya na ninyo, idol, yung mga yung aso, idol, sa kapitbahay, idol, ha. Mm. Sarap niya. Mm. Mm, sarap. Idol, oh. Lam-, sa lambot niya, idol, oh. Mm.
Liig, idol, liig. Idol, dito ko na pala tatapusin ang aking video. Pagpapatuloy ko itong kinakain ko kasi napakasarap. Paki-like and follow and share yung ating mga video, idol. Mga para matulungan natin, idol, yung mga katulad ko din na maliliit na content creator. Idol, ha, maraming maraming salamat, idol, sa mga nanood, sa mga aking mga video. Sana huwag kayong magsawa na panoorin ako, mga idol. Idol, okay.